Ngayong araw na ito ay napagplanuhan namin kumuha ng tulya sa ilog ng Maaga pa lang kami ay nagayak na upang maaga din kaming makarating sa sinasabing ilog.
Mompong.
Ang ilog na ito ay may kalayuan sa kanilang kabahayan.
Dahilog.
Kung lalakarin mo ay abutin ka ng thirty minutes at kung sasakay naman ng motor ay abutin ka ng fifteen minutes.
Yan.
Pero mas pinili namin ang maglakad.
Pero ang ilakad.
Ilog ng Mompong ay matatagpuan sa Barangay San Nicolas. Isa din sa pinagkukunan nila ng kabuhayan ng mga taga-barangay San Nicolas ang ilog na ito.
Islas.
Ang maaring makuha sa ilog na ito ay mga tulya, suso at iba pang uri ng marami ding mga taong pumupunta dito sa gabi upang maglambat at magpana ng mga isda.
To. Shells.
Sa gabi daw ang mas maraming nagpapahuli ng mga isda.
Da.
Ang mga isdang nahuhuli nila sa gabi ay mga tilapia, hipon, at iba pang uri ng mga isda.
Mga
Hindi ko na nakuna ng video ang iba pang sapagkat tumawid kami sa kabilang pampang ng ilog.
da. Sa kaganapan.
Sagana talaga sila sa likas na yamang tubig. Sa ilog man ito o maging sa dagat.
Sig.
Isang beses din ako nagsama sa panglalambat sa gabi, totoo at marami talaga silang nahuhuli.
Isat.
Kumuha din kami ng ilang pirasong shell.
Kumuli.
Ang tanging liwanag na ginamit namin ay flashlight.
Ang
Hindi naman nakakatakot dahil marami kaming nakakaengganyo talagang magsama.
hindi nakakainta. Ma.
Maganda din pala itong gawing activity sa gabi. Kung wala naman kayong gagawing importante, bukod sa may pangulam ka na, makakatipid ka pa.
Kung bukte. Maka, hindi balik ke.
Hindi ka nabibili sa palengke. Tayo sa panguha ng tulya.
Ya.
Hindi rin kami nagtagal dahil malayo-layo pa ang aming lalakarin.
Bukod sa malaki.
Malakas na ulan ay nilalamig na rin kami. Pagkarating namin ng bahay ay agad namin itong nilinisan. Tinanggal namin ang mga putik at iba pang dumi.
Tinanggal. Mi.
Marami kaming nakuhang tulya at kunti naman ang suso.
Nakapag-uwi sa Siguro
Pa ako sa amin ng tulya sa Barangay Concepcion. Siguro nasa tatlong ulaman din yon kung tatantyahin.
may bahin.
Balak pa ulit kaming kumuha mga ilang araw. Nagluto din kami ng konti dahil alam naming malinis ito.
Naglang. To.
Tamang-tama sa malamig na panahon. Bukod sa malinamnam ang sabaw nito ay meron ding mga benefits na makukuha tulad ng calcium, potassium, iron at zinc.
Hon. Kuha. Um.
Hanggang dito na lang.